So, good morning mga idol. Nandito tayo sa Nungnungan. Nungnungan Dos mga idol. Ngayon lang tayo nakapag-vlog mga idol dahil tinamaan tayo ng trangkaso mga idol. So ngayon pwede na tayo magrota mga idol. Yun, dami ko na nabili. Dito tayo sa Nungnungan Dos. Bote! Bote! Tatabi tayo rito mga idol. Ay hindi, pasok pa lang pala natin. May kambing. Pasok tayo rito sa iskinita mga idol. Bote na, bote! Sampay! Ayan! Dito na tayo sa Welcome na Ganakan mga idol. Nagtipunan na Ganakan, pero babalik tayo ng babalik din tayo mga idol at uh, pupunta tayo ng Pinoma. Bote! Bote! What? Dito na tayo sa Pinoma mga idol. Ayan, nakarami na tayo. Punta pa tayo dun sa dulo ng Pinoma.
Talaga, ikat sa akin tagkail. Nagtartarimit kin na eh.
Ginagawa mo.
Gano'n ka.
Galing tayo ng Pinawa mga idol. Lalabas tayo ng ng Rumbual. Yan, mga bukid mga idol. Papaani na yung may lupa rito. Kaya totoo yung kasabihan na may na may na may tinanim. Ah, totoo yung kasabihan na pag may tinanim, may ani. Sa trabaho ko naman mga idol, kapag may inom, may inumin. Kapag may umiinom, may bibilhing bote. <laughs> Joke lang. Mga idol, lalabas, ta- lalabas naman tayo ng Minante. Dito tayo sa bahay mga idol, mag-classify. Ka-classify muna tayo bago ibenta sa junk shop. Pabenta na tayo mga idol.
Kriptok baryaw no nalpas bata tapa na.
Benta tayo. Overhead. Pass light. Ang ganda ng mga bote, hindi na bibili. Bubog lang.
Two, four, six, eight, ten, one,
twelve by twelve.
one, four, four.
one four four pa rin.
Doble one four.
M P, M P long, M P litro. Yun, ayos mga idol, one thousand one hundred thirty-three. Okay, ayos. Konting kita naman tayo rito mga idol.
Sana all.